Hindi ko alam kung paano ito sisimulan eh. Good morning, good morning nga pala no, mga all goods. Pero subukan natin ah. Subukan kong explain. Sana ma-explain ko na maayos. Bago matapos ang 2025, may bagong rules na kasi ang Poland. Bawat bansa naman kasi, bawat part ng Europe, iba-iba ang rules yan.
Poland ngayon.
Dito kasi sa Poland, mga bagong rules na sila na pinapatupad.
Dito kasi sa may bagong
Ang rules na kasi nila ngayon, isang employer, isang TRC. Kung sino yung employer mo, sila lang yung may karapatan sa TRC mo.
although
Ikaw yung naglakad nun, ikaw yung nag-process nun, or kung nagpa-attorney ka man, sila kasi yung nakalagay sa name ng kung ano yung specific na company sa TRC mo. Kaya pag lumipat ka ng ibang company, kailangan mo rin talaga mag-apply ng panibagong TRC. Sa may mga hawak na valid TRC, kung may attorney kayo, pwede kayo magpa-apply or mag-update sa attorney nyo.
pa naman.
Or pwede rin naman kayo mag-walk-in sa immigration. I-update nyo lang yung status nyo kung lumipat na kayo.
Para yung
Immigration, alam nila na lumipat kayo ng agency. Pero kung hawak naman kayo ng agency, magpa-assist or magpatulong sa agency nyo para i-update yung TRC nyo.
pwede kayong
Or sila na mismo yung mag-update sa immigration na lumipat na kayo ng company or lumipat na kayo ng agency. Pero ang masaklap dun kasi, mga ka-all goods, okay, ito reality lang ah, real talk lang. Hindi ko na ini-name drop, okay? Ito ang ayaw na ayaw kong pinag-uusapan talaga. Yung agency ng mga kupal dito sa Poland. Kahit na valid ang TRC nyo at lumipat kayo or kalilipat nyo lang sa agency. Yung ibang agency po talaga kasi, wala talagang pakialam yan sa staff. Or wala silang pakialam sa TRC mo. Or kahit na valid pa yung TRC mo. Kaya mahirap po talagang umasa sa agency.
kaya mo
Although, nakakatulong naman talaga ang agency. Masaklap lang talaga. Malakas talaga mang-ipit ang agency. Kaya sabi ko na nga ba eh, ayaw na ayaw kong tinatapik tong agency na to eh. Sa totoo lang mga all goods, ang hirap kasing i-topic or content ng agency dito sa Poland. Bakit kamo mga all goods? May stress ka eh. Pero ito kasi yung reality na nangyayari talaga dito sa Poland mga all goods. Kasi sa panahon ngayon mga all goods lang, based lang kasi ito sa experience ko, no? Pabaya po talaga ang mga agency dito sa Poland. Okay. Hindi ko naman nila lahat, pero mapapa general mo talaga sila eh. Ma-general mo sila eh, no? Na pinapabayaan nila ang ibang mga kababayan, lalo na sa pagdating sa mga application. Ha? Kaya yung ibang mga kababayan, hindi mo masisisi kung bakit sila nagsisilipatan eh. Kaya nagbabago ang rules ng Poland dahil sa kagagawan ng mga agency. Tayo mga Pilipino kasi, matyaga talaga tayo pagdating sa trabaho.
Kahit anong trabaho talaga yan, mga ka-all goods. Titiisin natin yan eh. Kahit saan ka pa mapuntang field, titiisin natin yan. Kahit na sa isdaan pa yan, sa manukan, sa dry na trabaho, kahit na sabihin mo ng taga-sisid pa yan ng inodoro, titiisin yan ng kababayan eh. Nagigets nyo ba ako, mga all goods? Nakagets nyo ba ako? Pero kung papabayaan ka ng agency, lalong-lalo na pagdating sa mga documents mo, kahit na sabihin mo ng rights mo yan, ang agency pag hawak ka nila rito, papabayaan ka nila eh. Except na lang talaga kung magpapa-attorney ka. Yung attorney kasi, tutulungan ka talaga nila, ipupush ka nila. Or ipupush nila yung mga documents, yung TRC mo.
Para ma-process.
Kaso, may mga agency talaga na walang pakialam. Kahit na sabihin mo ng hinihingi or pinapollow up ng attorney yan, yung ibang mga agency, dinededma pa rin talaga nila ang attorney kahit na sabihin mo nang nagpa-attorney ka. Yung iba mga ganun. Totoo lang, ang sarap i-name drop ng mga agency dito. Pero dahil, syempre, mahirap makasuhan eh. Alam mo yung gigil na gigil ka sa kanila para i-name drop sila.
Once at
Once na ikaw yung nag-name drop, maaaring, syempre, ma-deport tayo.
kaya ang hirap
Sa totoo lang. Ang sarap tumulong sa ibang mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan na nahihirapan dito sa Poland. Yung mga cool goods. Yung mga ganun. Kasi na-experience ko rin yung ganun. Yung, alam mo yung gusto mo nang magkaroon ng TRC, pero papahirapan ka pa ng agency. Yeah, ang sakit nung ganun. Ang sakit sa isip, sa dibdib. Gusto mo silang sigawan, gusto mo magwala in short. Pero wala kang magawa kasi bansa nila to. Kaya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga bago pa lang dito sa Poland, pag-isipan nyo po muna bago kayo lumipat. Hindi yung basta-basta na lang kayong lilipat dahil hindi nyo gusto yung trabaho, dahil hindi nyo gusto yung agency.
lilipat
Mas maganda po magtiis muna, lalo na kung expire na yung TRC nyo or expire na yung visa.
si lalo
Yun lang naman yung gusto kong sabihin.
nyo.
Baga nakakawindang lang. Pabaya lang talaga ang ibang agency dito sa Poland. New rules ng Poland, isang TRC, isang company. Isang company, isang TRC. Yan po ang rules nila. Pag lumipat ng ibang company, panibagong apply ng TRC. Kaya sa mga lilipat, mag-apply po ulit ng panibagong TRC. All good, sana nakatulong.